Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na seryoso ang pamahalaan sa layunin nitong maibalik ang sigla at ganda ng Ilog Pasig. Sa kanyang pagdalo sa Pasig, Bigyang Buhay Muli Project, kinilala din ng Pangulo ang kahalagahan ng Pasig River sa kultura at kasaysayan ng bansa. Si Kenneth Paciente sa detalye.
In 3, 2, 1.
Nagliwanag ang Jones Bridge sa lungsod ng Maynila. Hudyat ito ng pagpapasinaya ng Walkway Showcase Area ng Pasig River Urban Development Project. Ang proyekto ay nasa ilalim ng PBBM o Pasig Bigyang Buhay Muli Project ng DHSUD. Ito ay isang programa para sa holistic approach ng gobyerno para sa rehabilitasyon ng ilog. Present sina President Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa pagpapasinaya.
We are here to blaze a path forward for this national asset. We are here to reject the defeatist view that the Pasig River is beyond redemption. We are here to consecrate ourselves to the mission of transforming Pasig River to what it is supposed to be, a living river of multiple benefits for the multitude.
Ang showcase area na nasa likod ng Central Post Office ay may habang 500 metro. Meron din itong pampublikong parke. Kasama rin sa development plan ng programa ang pagtayo ng recreational at wellness amenities, jogging at bike paths, commercial areas at tourist spots sa 25-kilometer stretch ng Pasig River na bumabaybay sa 11 syudad sa Metro Manila.
The transformation we would like to see in Pasig River are not cosmetic in nature. We will not paper over the river's fundamental problems, nor whitewash its grime while leaving the old and rotten still there. We do not want a river that is instantly made picturesque by coats of paint. We want a river whose transformation sinks to its very bottom. This begins by cleaning up the river, and some solutions are found upstream because waste disposed far from the Pasig River end up in the Pasig River.
Buo ang commitment ng Pangulo para muling buhayin ang sigla ng Pasig River. Kaya hindi ningas kugon o sa umpisa lang uusad ang Pasig Bigyang Buhay Muli Project. Patunay dito ang kanyang direktiba sa DILG at LGU na maghain ng quarterly at yearly report tungkol sa status ng rehabilitasyon ng Pasig River.
But I will not be deterred from placing a bet on this endeavor because the presidency is about attaining the grand and not wasting mandates on the petty. Do not expect any half-hearted commitments, not from this president. In everything I do, I am all fully in.
Sinabi ni DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar na ang proyekto ay may pondong 18 billion pesos nanggaling ang budget sa donation pledges mula sa pribadong sektor. Inaasahang matatapos ang proyekto sa loob ng 3 taon.
Kasama po namin dito yung NCAA, si Mr. Manalo. Dahil gumagawa rin sila ng mga tourist spot. Kasama po yung mga kamukha po ng Department of Tourism. Ito po, composite po ito ng mga department ng buong ano. Kaya po kami, nagkaroon kami ng, ang tawag doon? Interagency Council. Sama-sama po kami dito. Hindi lang po DHSUD ang nagpo-project po ito. Lahat po kami ng mga department, lalo po ang pinaka-importante po ito, DENR. Siya pinakamalaki role po dito ang DENR, si Secretary Yulo. Kaya po siya po ang nagtutulak ng higi at pagandahin yung buong Pasig River at palinawin yung tubig.
Ayon sa DHSUD, may 3 hanggang 5 libong informal settler family ang sasagasaan ng proyekto. Pero ang mga pamilyang ito ang prioridad para sa pambansang pabahay para sa Pilipino program ng Marcos Administration. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.